Gagawa tayo ng masarap na merinda kaya naman nagbalat ako ng 3 kilong balinghoy. Pagkatapos ko itong mabalatan ay aking hinugasan ng 10 beses. Yayadyadin ko ito ng mabilisan na parang naglalaba lang, pagkatapos ay pipigain ko naman ito hanggang sa maubos ang katas nito. Itatabi ko lanang ang pinagpigaan nito at pati tiningin dahil ehahalo ko ito mamaya. Nilagyan ko nito ng tatlong 1 cup ng asukal and 1 teaspoon ng vanilya, and 1 teaspoon ng laiya at kahit anong uri ng milk powder ay pwedeng ilagay. Lagyan mo din ito ng half teaspoon ng asin para mabalanse ang tamis, at sa 3 kilo maglagay ka ng 2 cups ng tubig, ilagay din ang pinagtiningan ng pinagpigaan ng kamoteng kahoy, pagkatapos nito ay imekes-mekes lang at ilagay sa molder pagkatapos. Hinati ko ito sa dalawang kulay, ito ay dilaw, hindi ko na nilagyan ng food color dahil dilaw naman ito pag naluto, itong isa naman ay violet at kapag nailagay muna sa steamer lutuin lamang ito sa loob ng 30 minuto. Pagkatapos nga nitong maluto ay ningudngod ko ito sa kinayod na niyog, at ito na nga ang resulta ng merinda nating ginawa na kung tawagin ay PITCHI-PITCHI.